Bakit may bansin ko yan? Wala, walang bansin ko yan. Sinata mo yung Angela. <laughs> akin na, akin na. Pengi pa, pengi pa. Akin na, <laughs> akin na. Alas na <laughs> Meron pa. Mero pa. <laughs> <laughs> Sorry po. Nagis. Ayun o. Ayun o.

<laughs> Suman, Suman, One, two, three, Sumay. Suman, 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 na ako Suman, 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 Suman,

Yeah. Oh, suman ya sumang, suman terus papa suman oh sinematera. wow sana all 20,000 <laughs> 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 Siomay. Ready? Siomay, ganito. Siomay, maliit. Siomay. <laughs> <Show> Siomay. <laughs> <Show> Siomay. <laughs> <Show> Siomay. <laughs> Siomay. Siomai. Oh, Suman. Oh, oh, wow. oh, yan. Siopaw. Suman. Suman. Hindi. Shomai. ganto Shomai. siomai. Ito, na to, ah. Patanggalin na yan, ah. Patanggalin uh, na natin. <laughs> Ayun siya. Okay. One, two, three. Suman. muna. Siopaw. su, Shomai. Su... Patanggalin. Ay, okay. In the example or example. Last na, last na, sample, last. Show pow. Yaun. Show pow. Ang tagal. Wala na, tanggal kan na. Show pow. Show pow. Show pow, show my suman.

Showman. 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 Dalawa na lang. Showman. Showman. Ay, tatlo. Tatlo na lang sila. One, two, three. Showman. Showman. Kay lang. Dalawa na lang. Game, game. 20. Hepepore naman, hepepore. Pore. Hepe, puray. Hepe puray. So, we... Alam niyo ba yun? Alam ko yun! Yung? Yung Love Brooke. Ha? Yung <laughs> Love Paano yun? Sige nga. Oh, sa paulit. Basta may, mayroon na yung premyo si ano. Pangalan yan? Sam Sam. Sam Sam. May premyo ka na mamaya. Anong next game? Ay, mo sumali. O, sige, hepe pa rin na lang kasi mas easy. Ah, pala yun. Sabihin mo sa kanila pala yung hepe Hindi nila alam. Ito, hindi nila. Alam. Ganyan. Hepe. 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 Hore, taas kamay. Ayan. Hepe. Hore. Ayan. Hepe. Hore. Ayan, ganyan. Oh, alam niyo na. Oh, game. 1 2 3. Oh, mali. <laughs> Di ba, Uri? Taas kamay. Sige, sample lang yan. Isa pa ulit. Isa pa. O oh, sige, pasample lang mo muna. Uri. One, two, three. Oh, sorry! One, two! <laughs> One, two, three! Sorry, Ken. <laughs> <laughs> oh, sorry. Hurray! Di ba taas kamay? Na mali. Game, game, game. Game, <laughs> game.